Hello guys! Ayan, kukuha ko ng oregano guys. Igagamit ko sa aking ubo kasi ano, yung aking ubo guys ay sobra na. Sobra na. Tapos mag-uwi rin ako nito mamaya kasi yung aking my loves din ay may ubo. Grabe guys ang ubo. Uso ngayon ang ubo guys. Sobrang nakakatakot yung ubo kasi parang ano, ang tagal gumaling. <laughs> Pangit ng boses ko. Pangit ng boses ni Mommy Perly Vlogs. Ayan, oregano. Try natin mamaya. Kasi ano, nagkakalamansi lang ako at ano, luya. Pero ito itry ko. Bango nga. Ang bango niya guys.